Hi everyone! For today, mag-share tayo ng testimony from our Luxxe Slim proud user. Noong 2017, nag-start siya mag-Luxxe Slim. Hindi naman talaga siya nag-o-overweight. Normally, lumalaki lang yung pisngi at tiyan niya, lalo na pag masarap ang ulam. And isa sa mga reasons na nagpursige siya na mag-healthy lifestyle, noong nagko-compromise yung health niya sa network activities niya. Naalala niya noong 2015, sunod-sunod yung caravans nila sa iba't ibang provinces. At dahil nga nasa Pilipinas tayo, napaka-hospitable ng mga members and they make sure na andun lahat ng specialties ng province. And in the next day, ganun pa din, pumunta sila sa ibang province, kompletos recados. Eventually, sa pagod, sa puyat, and sa unhealthy lifestyle, pagka-uwi niya sa kanila, nagkasakit siya due to overfatigue and to the point na na-confine siya sa hospital. Next year, 2016, ganun pa din, but this time, naabutan siya sa South Luzon at na-confine siya sa Lucena. And that year, 2017, nag-decide na talaga siya mag-try ng Luxxe Slim for supplement. Nakakatuwa lang kasi hindi na siya na-hospital noong 2017, which is normally naho-hospital siya once a year.